Hello mga burikat! Good morning! Usikan ko naman ang apat nyo ka minuto sa paglantaw sa akon nga video mga mads. O kumusta ang buhay? Another life, another new life. <laughs> Kape. Nagtimpla ako ng kape, black coffee, kag ang siopaw nga ginluto ko nagligad nga adlaw. So ara nang akon mga ingredients or paraphernalia sa akon nga panglimpyo. Mga mads, ari ko sa elevator, gindala ko ang akon nga kape kag siopaw sa dalom. Didto lang ko makakape kag mag-inom sang magkaon sang siopaw kag mag-inom sang kape. Sa mga mads, ari na ko sa dalom, nagapuro panilhig na ko di. Gamay man lang ni ako sirilhigan ah. Amo man lang siya kadako. Siguro ang kadakoon sini sang sala nga ginasiligan ko adlaw-adlaw. Mga ano ni siya, mga fifty mi-, fifty square meters, mga ganon. Amo na siya kadako ang sala nila Madam diri. Ang balay namon sa Pilipinas, sala lang na din nila kadako mga mads. And then, ang laki ng bahay na to kasi is ano daw to eh, four hundred square meter, puro siya bahay. And then, up and down, first floor hanggang, ah, fourth floor. So kami nasa fourth floor kami. Kaya may elevator kami pag bumaba kasi hindi kaya maglakad-lakad lang dyan sa hagdan. Hihingalin ka talaga. So mga mads, amo ni sa akon everyday routine diri. Nagapanilhig, nagaluto. Amo man lang din akong ginalimpyuhan ang sala nga ni nga ginasurusiligan ko for me. Nakita yun ni sa mga previous videos ko kung ano ginalimpyuhan ko di kung ano kadako. So nakasubaybay ka sa akon nga video, burikat, makikita mo ni ang sala nga ginalimpyuhan.
Grabing init mga mads, tingnan nyo oh. Sobrang init talaga, alas nuwebe ng umaga. Punta ako ng ano, tindahan. Bibili ako ng gulay. And then, bili ako ng ano, lemon. Nakalimutan ko magpabili ng lemon kahapon sa kay madam. Oh, yung mga daanan dito. Grabing init, guys. Ay, nakakamiss sa Pilipinas. Buti na lang hindi ako na homesick. Dati nung umuwi ako, two thousand nineteen, isang buwan talaga ako umiiyak pagbalik ko dito. Buti ngayon din ako masyadong na-homesick. Bunga ng ano, ng dates. Tingnan nyo. Tag-init kasi. Namumunga tong dates na to tuwing tag-init. Ayan. Ito yung gulay na bibilhin ko. Kusbara and shrimp.
ನೂರು
Ito na.
ನೂರು ಅದು ಕೊಂಚ
Pinya. May pinya, guys. May bumibili din.
Magulay ako mamaya. Alam, may kangkong. Masarap yan adobohin. Lagyan ng bagoong. Ito ano to? Marihan. Yan na yung video ko. Pinalit. So, nakabili na ako. Ito yung binili ko. McDonald's. Yan, binili ko lemon tsaka. Ay, may ano, oh, upo. Merong upo. Yung kalabasa dito, may lalaki ng saging. Laki ng mangga. Mm. Ako dito sa ano, sa Jamia. Ano to, parang seven eleven lang siya. Ay, fine. May bibilhin tayo. Dito. Mas mabango kaya tong sabon na to, oh. Ito, oh, Imperial. Mabango to, guys. Maganda siya pa-package. Mabango siya. Kung bumili guys, pauwi na rin ako. So, ito yung mga binili ko. Oh. Namatay na yung puno ng dates, oh. Pati dito namatay din. Sa sobrang init. Ito dati, may tanim yan dito na ano, talong, tsaka ano dito, ah, squash. Ano nga squash, <laughs> nakalimutan ko. Yung anong tawag dito, yung kalabasa. Dito dati may tanim. Sa sobrang init, hindi kinaya, nakandamatay guys. Tingnan nyo, oh.